Nararamdaman mo na ba na parang may ibinubulong sa'yo ang universo, Libra? Na may isang makapangyarihang bagay na naghihintay sa kabilang dako, ngunit hindi mo pa ito maabot? Sa loob ng maraming taon, hinanap mo ang balanse, nagbigay ng wagas na pagmamahal, at pinasa ng mga pasaning hindi nakita ng iba. Ngunit ngayon, magbabago na ang lahat. Sa Mayo 29, isang bihirang pintuan ng kosmos ang magbubukas. Magpapakawala ng espiritual na yaman na maaaring baguhin ang buong landas ng iyong buhay. Hindi lang ito basta astrolohiya. Isa itong banal na paanyaya para umangat, para tumanggap, para maging ikaw, ang tunay na ikaw. Handa ka na ba pag dumating ito? Libra, matagal ka nang pinagmamasdan ng universo, tahimik, matiyaga. Nakita nito ang lahat ng iyong sakripisyo, ang iyong paghahangad ng kapayapaan, at ang mga panalanging bumulong ka sa dilim ng gabi. Habang ang iba ay nagmamadali, ikaw ay naghintay. Habang ang iba ay kumuha, ikaw ay nagbigay. Ngunit ngayon, ang mga bituin ay nagsisimulang pumabor sa iyo. Sa Mayo 29, 2025, magaganap ang isang napakabihirang kaganapan sa kalangitan, ang kakaibang pagkakahanay ni Venus, ang iyong ruling planet, at ni Jupiter, ang planeta ng kasaganaan. Hindi lang ito basta pagbabago sa kalangitan. Ito ay pagbabago sa iyong kaluluwa. Isang spiritual wealth gateway ang magbubukas, at tanging ang mga handa, mulat, at bukas na tumanggap lamang ang makakatawid dito. Sa video na ito, ating tatalakayin ang mga senyales, ang kwento, at ang mga hakbang na magdadala sa iyo sa iyong kapalaran. Manatili sa amin, dahil ang iyong matagal nang hinihintay na pagbabago ay mas malapit na kaysa sa iyong inaakala. Kilalanin si Ariana, ang kwento ng isang Libra. Sa puso ng isang tahimik na bayan na nakasiksik sa pagitan ng dalawang ilog, naninirahan ang isang babaeng nagngangalang Ariana. Isang tunay na Libra sa lahat ng aspeto. Elegante, may mabuting puso, at walang sawang nagbibigay. Mula pagkabata, may taglay siyang kakaibang regalo. Ang kakayahang maramdaman ang damdamin ng ibang tao kahit wala silang sinasabi. Madalas siyang biruin ng mga kaibigan na mas mahusay pa siyang bumasa ng kaluluwa kaysa sa mga libro. Ngunit sa likod ng maamong ngiti ni Ariana ay isang babaeng may dalang bigat na hindi kayang makita ng mundo. Sa loob ng maraming taon, binalanse ni Ariana ang pangangailangan ng iba. Isang inang may sakit, kapatid na hirap sa buhay, at isang trabaho na labis ang inaasahan sa kanya ngunit kulang sa pagkilala. Palaging inuuna niya ang iba. At kahit puno ng pagmamahal ang kanyang puso, tila ba walang laman ang kanyang sariling buhay.
Madalas niyang itanong sa sarili tuwing gabi, "Kailan naman ako?" Ngunit walang sagot. Tanging katahimikan. Paminsan-minsan, nakakakita siya ng mga senyales, mga kisap ng pag-asa. Isang panaginip na tila totoo. Isang estranghero na may nasabing sobrang akma sa kanyang buhay. Isang malakas na paghatak sa ilang petsa sa kalendaryo, gaya ng Mayo 29, kahit hindi niya alam kung bakit. Ngunit binalewala niya ito, inisip na baka nagkataon lang. Ngunit hindi pa tapos ang tadhana kay Ariana. Noong tagsibol ng 2025, nagsimulang magbago ang lahat. Nagsimula ito sa isang panaginip. Nakalugmok siya sa gilid ng isang gintong tulay, napapalibutan ng liwanag. May tinig na bumulong, "Karapat-dapat ka." Nagising siyang may luha sa mga mata. Ramdam na may nabago, na tila pinakinggan na siya ng universo. Makalipas ang isang linggo, may matandang babae na pumasok sa kanyang bookstore. Hindi siya tulad ng ibang customer. Matatalim ngunit mabait ang mga mata nito at may suot na kwintas na may simbolo na nakita ni Ariana sa kanyang panaginip. Iniabot ng babae ang isang librong pinamagatang The Gate of Balance. Walang presyo, walang pangalan ng may akda, tanging isang pangungusap lang sa loob. Mayo 29, manahimik at tatanggap ka. Nanlamig ang katawan ni Ariana. Habang papalapit ang Mayo 29, nagsimula siyang makakita ng mga palatandaan saan man. Mga ibon na lumalapag sa kanyang bintana tuwing umaga. Orasan na humihinto sa alas 2:29, ang oras ng kanyang kapanganakan. Mga taong nagpapasalamat sa kabutihan niyang matagal na niyang nakalimutan. At sa kanyang dibdib, unti-unting umusbong ang isang katahimikan na tila may sagradong bagay na papalapit. Sa gabi ng Mayo 28, nagsindi si Ariana ng kandila at mag-isang naupo sa kanyang kwarto. Binuksan niya muli ang libro at ang mga pahina ay tila kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang mga salita ay tila humihinga. Bitawan mo. Hindi mo kailangang habulin ang bagay na para sa'yo na. Kinabukasan, Mayo 29, ibang-iba ang hangin. Magaan. Lumabas siya ng bahay at naramdaman ang dampi ng hangin sa kanyang pisngi na tila isang malambing na pangako. Nag-vibrate ang kanyang telepono. May job offer siyang natanggap na hindi niya naman ina-applyan at doble ang sahod. May mensahe rin mula sa isang kaibigan noong pagkabata na 10 taon na niyang hindi nakausap. Ngunit higit sa lahat, may kapayapaan sa kanyang puso na matagal na niyang hindi naramdaman.
Sa wakas, nakapasok na si Ariana sa kanyang spiritual wealth. Hindi lang pera, kundi pagkakaayon sa sarili. Isang buhay kung saan hindi na niya kailangang ipaglaban ang balanse. Narinig na ng universo ang kanyang kaluluwa. At ngayon, mahal na Libra, maaaring pamilyar sa iyo ang kwentong ito. Dahil ang paglalakbay ni Ariana ay maaaring paglalakbay mo rin. Ang kosmikong pagkakaayos. Ano ang magaganap sa Mayo 29? Ang Mayo 29, 2025 ay hindi basta-bastang araw sa kalendaryo para sa isang Libra. Ito ay isang sagradong takdang oras ng universo. May kakaibang paggalaw sa kalangitan, isang enerhiyang matagal nang binubulong ng mga astrologo at espiritual na tagapagpakita ng landas. Sa araw na ito, dalawang makapangyarihang planeta ang magtatagpo sa isang banal na pagkakaayos na maaaring magbukas ng mga pintuang hindi mo kailanman inakalang posible. Sa puso ng kaganapang ito ay si Venus, ang iyong ruling planet. Ngunit si Venus ay higit pa sa kagandahan at pag-ibig. Siya rin ang namamahala sa iyong pagpapahalaga sa sarili, mga relasyon, halaga ng sarili, at ang kayamanang naaakit mo sa buhay. Kapag maayos ang paggalaw ni Venus, ang mga Libra ay nakakaramdam ng balanse, ningning, at malalim na koneksyon sa mundo. Ngunit kapag si Venus ay pinatibay ng isa pang higante, may kakaibang nagaganap. Dito pumapasok si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, pag-unlad, at kasaganaan. Isa itong kosmikong magnifier. Anumang kanyang madampian ay kanyang pinalalakas. At sa Mayo 29, si Jupiter ay makikipagtagpo kay Venus sa isang sagradong trine, isang magandang pag-uugnay na magpapakawala ng enerhiya sa buong zodiac. Ngunit para sa Libra, ang pagkakatugmang ito ay aabot hanggang sa iyong pinakaubod. Ina-activate nito ang iyong spiritual wealth blueprint, ang lihim na mapa sa iyong kaluluwa na nakakaalam kung paano makaakit ng tagumpay, pag-ibig, kapayapaan, at kasaganaan. Hindi lamang sa panlabas, kundi lalo na sa panloob. Ang trine na ito ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa divine timing. Ito ay tungkol sa pagbubukas ng emosyonal na kalayaan, paghilom ng sugat mula sa mga henerasyon, at sa wakas, ang tunay na pag-unawa sa halaga mo, lampas sa kung ano ang inaasahan sa iyo ng iba. Sa pamamagitan ng pagkakaayos na ito, ang universo ay nagpapadala ng malinaw na mensahe. Handa ka na. Nakikita ka na. Ngayon, tumanggap ka. At hindi dyan nagtatapos. Kasabay nito, si Mercury, ang tagapagdala ng mensahe ng kalawakan, ay papasok sa isang nakasuportang yugto na nagpapalakas ng kalinawan at intuisyon.
Ibig sabihin, ang mga senyales, panaginip, at mga kakaibang sabay-sabay na pangyayari na mararanasan mo sa paligid ng Mayo 29 ay hindi aksidente. Isa itong gabay. Mga kasangkapan para sa direksyong tatahakin mo patungo sa iyong personal na pintuan ng pagbabago. Ito na ang sandali mo, Libra. Isang panahon kung kailan ang iyong enerhiya, kaluluwa, at ang kalawakan ay sasabay sa iisang ritmo, bubukas ng portal ng manifestation na maaaring baguhin hindi lang ang takbo ng iyong taon, kundi ang kabuuan ng iyong buhay. Mga espiritual na palatandaan na dapat abangan sa mga araw bago at pagkatapos ng Mayo 29, Libra, magsisimulang bumulong ang iyong kaluluwa. Hindi sa mga salita, kundi sa mga sandali, damdamin at senyales na tuwirang tumatama sa iyong espiritu. Ganito maghanda ang universo para sa iyong pagpasok sa gateway, tahimik, mahiwaga. Maaaring magising ka na may malinaw na panaginip, mga bisyon na tila mga alaala kaysa katang-isip, mga panaginip tungkol sa mga tulay, bukas na pinto, o landas na may liwanag. Hindi ito basta pantasya. Mensahe ito. Ina-activate na ang iyong subconscious. Ang iyong panloob na sarili ay umaayon na sa banal na enerhiya na papasok sa iyong buhay. Mapapansin mo rin ang mga pattern, tulad ng mga nauulit na numero gaya ng 2, 2, 2, 11, 11, o 5, 29. Hindi ito aksidente. Isa itong angelic nudge, paalala mula sa sansinukob na nasa tamang landas ka. Maaaring may kantang biglang tumugtog na parang tumutukoy sa pinagdadaanan mo, o may estrangherong magsabi ng mga salitang tatama sa iyong puso. Sa emosyonal na aspeto, maaari kang makaramdam ng pagiging raw ngunit magaan. Maaaring lumitaw ang mga lumang alaala hindi para saktan ka, kundi para palayain ka. Bigla mong maramdaman ang pagnanais na magpatawad sa iba o maging sa iyong sarili. Ito ang gateway na nililinis ang espasyo sa iyong puso. Maaari ka ring makaramdam ng tahimik na pagnanais na mapalapit sa kalikasan, sa katahimikan, o sa pag-iisa. Maaaring tawagin kang magmeditasyon, magsulat sa journal, o simpleng manahimik. Ang mga pakiramdam na ito ay banal. Sundin mo. Sa ganitong paraan ka inihahanda ng iyong intuisyon para tumanggap. At marahil ang pinakamahalagang palatandaan, isang malalim at matibay na katahimikan, na kahit sa gitna ng kaguluhan, parang alam ng iyong kaluluwa, may maganda at makapangyarihang darating. Libra, huwag mong balewalain ang mga palatandaang ito. Ito ang paraan ng universo para gabayan ka pauwi sa kasaganahan, pag-ibig, at alignment na matagal nang naghihintay sa'yo. Ang tatlong banal na hakbang para matanggap ang iyong biyaya.
Libra, ang pagbubukas ng Spiritual Wealth Gateway sa Mayo 29 ay hindi isang bagay na basta mo lang mapapansin. Ito ay dapat mong tanggapin. Ang universo ay hindi nagpapilit ng mga biyaya. Ito'y iniaalok ng banayad, hinihintay ka lamang magsabi ng, "Oo, handa na ako." At upang tuluyang makatawid sa banal na pintuang ito, may tatlong sagradong hakbang kang kailangang gawin. Hindi ito pisikal na ritual, kundi mga pag-shift sa antas ng iyong kaluluwa. Ngunit bawat isa ay magbubukas ng bagong antas ng kasaganahan na maaaring matagal mo nang di sinasadyang hinaharangan. Hakbang 1, bitawan ang hindi na ayon sa iyo. Hindi maibubuhos ng universo ang bagong enerhiya sa isang basong puno na. Kung ang iyong buhay ay napupuno ng hindi pa naaayos na sakit, nakakalason na koneksyon, o mga lumang paniniwala tungkol sa halaga mo, hindi ganap na maa-activate ang gateway. Bago sumapit ang Mayo 29, bigyan mo ng oras ang sarili para tukuyin ang mga nagpapabigat sa'yo. Maaaring ito'y paglayo sa isang hindi patas na relasyon, pagpapatawad sa taong labis kang nasaktan, o ang pagbitiw sa paniniwalang kailangan mong magsakripisyo para lang mahalin. Libra, sagrado ang iyong puso, huwag mo itong hayaan dalhin ang hindi na makabubuti sa'yo. Hakbang 2. Magtakda ng intensyon na tugma sa iyong kaluluwa. Ang intensyon ay parang kompas ng manifestation. Sa gabi bago o sa umaga ng Mayo 29, isulat mo ang isang makapangyarihang intensyon, hindi mula sa takot o pangangailangan, kundi mula sa katotohanan. Maaaring ito'y, binubuksan ko ang sarili ko para tumanggap ng espiritual na kapayapaan at kasaganaan na nakaayon sa akin. O kaya, handa na akong mamuhay ng may pagkakaisa sa aking mas mataas na sarili. Sabihin mo ito ng malakas. Damhin mo ito sa iyong katawan. Hayaan mong ang bibrasyon ng iyong boses ay maging bahagi ng enerhiya ng kosmos na umiikot sa iyo. Hakbang 3, yakapin ang katahimikan at makinig. Pagkatapos mong magtakda ng intensyon, pigilan ang sarili na kontrolin ang resulta. Dito madalas nadadapa ang marami, sa pagsubok na habulin ang biyaya imbes na tanggapin ito. Libra, nasa katahimikan mo ang iyong kapangyarihan. Sa mga araw na palibot ng Mayo 29, maglaan ng tahimik na oras para sa sarili. Pakinggan ang iyong katawan, damdamin, at mga panaginip. Ang mga kasagutan ay darating bilang mga bulong.
Ang mga ideya ay sisibol ng hindi inaasahan. Lilitaw ang mga oportunidad sa mga paraang hindi mo inaakala. Ngunit dapat nakikinig ka. Dapat bukas ka. Ang tatlong hakbang na ito, bitawan, magtakda, tumanggap, ay bumubuo sa banal na tatsulok na mag-a-activate ng iyong espiritual na pintuan. Hindi ito tungkol sa paggawa ng mas marami. Ito ay tungkol sa mas malalim na pag-aayon sa kung sino ka talaga. At kapag nagawa mo ito, sasalubungin ka ng universo na may dalang biyayang hindi mo pa kailanman nasaksihan. Mga dapat iwasan, huwag harangin ang iyong gateway, Libra. Gaano man kalakas at kabanal ang spiritual gateway na ito, hindi ito ligtas sa mga hadlang. Maaaring buksan ng universo ang pintuan, ngunit ikaw pa rin ang kailangang tumawid dito. Nakalulungkot, maraming tao ang siyang humaharang sa sarili nilang biyaya, hindi dahil sa kasamaan o pagdududa, kundi dahil hindi nila alam na ginagawa nila ito. Huwag mong hayaan na maging bahagi ng kwento mo ang pagkakamaling ito. Una at pinakamapanganib na hadlang, pagdududa sa sarili. Maaaring may boses sa isipan mong bumubulong. "Sobrang ganda nito para maging totoo." O, "Wala namang himalang dumadapo sa katulad ko." Ngunit ang tinig na yan ay hindi ang iyong katotohanan, kundi takot mo. Ang pagdududa ay pinuputol ang koneksyon mo sa enerhiya ng pagtanggap. Parang sinasabi mo sa universo na hindi ka pa handa. Pero Libra, higit pa sa handa ka. Matagal ka nang naghintay. Ikalawang hadlang, pagkapit sa pamilyar kahit nasasaktan ka na. Minsan, hinahawakan pa rin natin ang mga luma, mga relasyon, trabaho o ugali dahil sanay na tayo dito. Ngunit ang gateway ay nangangailangan ng espasyo. Paano ka makakatanggap ng bagong biyaya kung mahigpit pa rin ang hawak mo sa lumang sakit? Bitawan mo, kahit nanginginig pa ang iyong mga kamay. Ikatlo, ang pagbalewala sa iyong intuisyon. Sa paligid ng Mayo 29, lalakas ang tinig ng iyong panloob na boses. Maaaring maramdaman mong kailangan mong magpahinga, lumapit sa kalikasan, o tanggihan ang mga bagay na dati mong laging sinasabi ng oo. Kung ipagwawalang bahala mo ang mga bulong na ito, maaaring mamiss mo ang iyong pagkakataon sa daloy ng biyaya. At huli, huwag mong madaliin ang proseso. Maaaring hindi magpakita ang biyaya sa paraan na inaasahan mo. Maaaring dumarating ito ng tahimik, banayad, tulad ng pagsikat ng araw. Pagkatiwalaan mo ito. Libra, ang pintuan ay totoo. Ngunit ang iyong pagiging bukas, ang iyong kamalayan, at ang iyong kahandaang bitawan ang lahat ng pumipigil sa iyo, iyan ang magtatakda kung tunay na magbubukas ang pintuan para sa iyo.
Muling pagbalik ni Ariana, ang sandali ng himala. Tahimik na sumikat ang araw ng Mayo 29, ngunit ramdam ni Ariana sa kanyang mga buto, may nagbago. Parang ang mismong hangin ay may dalang katahimikan. Na tila ang mundo ay huminto muna sa paghinga. Hindi siya nagising na may matinding kasiyahan. Nagising siya na may kapayapaan. Isang malalim, hindi matitinag na kapayapaan. Yung uri na mararamdaman mo kapag sinabi na ng iyong kaluluwa, "Nandito na ako, nasa tahanan ako." Noong gabing iyon, bumulong siya ng intensyon sa ilalim ng mga bituin. Handa na akong tanggapin ang para sa akin. At pagkatapos ay nanahimik siya. Pinapanood ang pag-indayog ng apoy ng kandila, tila pintig ng puso. Nang sumikat ang araw, lumabas si Ariana. Pareho pa rin ang itsura ng mundo, pero iba na ang kanyang mga mata. Bawat dahon ay kumikislap. Bawat ihip ng hangin ay may kahulugan. At doon na nagsimula ang mga himala. Nagsimula ito sa isang email. Isang publisher na minsan niyang sinulatan at matagal nang nakalimutan ang tumugon makalipas ang 2 taon. Gusto nilang ilathala ang kanyang mga tula, ang kanyang mga salita, ang kanyang kaluluwa sa papel. Hindi lang yon. May alok pa silang paunang bayad at isang distribution plan na ni sa panaginip ay di niya naisip. Makaraan ng isang oras, may kumatok sa pinto. Ang kanyang landlord. Nakangiti ito at sinabing ang kanilang gusali ay nakakuha ng grant. Libre ang susunod na 3 buwan ng upa. Napatigil si Ariana, hindi dahil sa gulat, kundi sa pagkilala. Ito na. Ito ang gateway. Hapon na nang tumunog muli ang kanyang telepono. Isang mensahe mula sa kanyang amang matagal na niyang di nakausap, mahigit isang dekada na. "Naalala kita," ang sabi. "Hindi ko alam kung bakit, pero gusto kitang makausap muli." Bumagsak ang luha ni Ariana, hindi dahil sa lungkot, kundi sa pagpapakawala. Unti-unting nagsisimulang magtagpo ang lahat. Hindi perpekto, hindi sabay-sabay, pero banal. Hindi lang ito tungkol sa pera, hindi lang tungkol sa libro. Ito'y tungkol sa paghilom, sa pagbabalik. Sa marahang sagradong pakiramdam na ang lahat ng minsang kanyang ipinagdasal ay dumadaloy na sa kanya dahil tumigil na siyang magmakaawa at nagsimulang maniwala. At iyan, Libra, ang maaaring mangyari rin sa iyo ngayong Mayo 29. Ang araw na babaguhin ang lahat, hindi dahil sa lakas, kundi sa pananampalataya. Hindi hinabol ni Ariana ang kanyang biyaya. Inayon niya ang sarili rito.
At nang gawin niya iyon, kusa itong dumating sa kanya. Handa ka na rin bang tanggapin ang sayo, Libra? Huling mensahe para sa mga Libra Libra, ikaw ang tagapag-ingat ng balanse. Ang taong naghahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, ang nagdadala ng liwanag sa mga lugar na puno ng anino. Ngunit sa iyong paghahangad na ayusin ang lahat para sa iba, madalas mong nakakalimutang isama ang iyong sarili. Matagal kang naghintay, naglingkod, at umasa, madalas na tahimik. Pero ngayon, ang katahimikan ay napapalitan. Direktang kinakausap ka na ng universo. Ang Mayo 29 ay hindi lang isang petsa. Isa itong banal na pintuan, isang spiritual wealth gateway na magbubukas upang gantimpalaan ang iyong pagtitiis, kabutihan at tahimik na lakas. Hindi ka kailanman nakalimutan, inihahanda ka lang. Ang sandaling ito ay hindi tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa alignment. Tungkol ito sa katapangang bitawan ang mga pasaning nagpapabigat sa'yo at sa kahandaang tanggapin ang mga biyayang mag-aangat sa'yo. Tungkol ito sa pagtitiwala na hindi mo kailangang ipaglaban ang bagay na talagang nakatakdang mapasaiyo. Darating ang mga palatandaan, bubukad ang mga biyaya. Ngunit tanging kung ikaw ay makikinig. Tanging kung sasabihin mong, "Oo." Kaya huminga ka, Libra. Tumingin ka sa loob. Tumingin ka pa itaas. Isinulat ng mga bituin ang pangalan mo sa sandaling ito. Ang natitira na lang ay ang paglakad mo pasulong. May pananampalataya, may bukas na puso, at may kaluluwang handang tumanggap. Ito na ang oras mo. At ang universo, matagal na itong naghihintay sa pintuan.